Gumagawa ng paraan? O gumagawa ng dahilan para hindi makabayad ang tatay mo sa mga inutang ninyo sa amin? Halos lahat ng kapatid ng tatay mo, nautangan niya na. Hanggang ngayon, hindi niya pa nababayaran. Tapos, ang lagi niyang dinadahilan, pangako, gagawan ko ng paraan, babayaran ko. Hanggang sa napako na yung mga pangako niya.
Makapunta nga kay Bunso, makapangutang ng pagkain para may pangulam kami ng anak ko. Randy! Bunso!
Ah, saglit lang. O, ikaw pala, kuya.
Bunso, baka pwede mo na makakuha ng sardinas sa bigas. Di pa kasi kumakain yung anak ko eh. Wala pa akong sahod eh.
Kuya, lagi bang ganyan? Lagi ka na lang aasa sa akin. Eh, alam mo naman, namumuhunan lang ako dito sa tindahan. Saka yung listahan mo dyan, oh, napakahaba pa. Hanggang ngayon, hindi mo pa nababayaran. Tapos ngayon, dadagdagan mo naman, mangungutang ka na naman.
Kaya ka na, Bunso. Lagi kasi nila yung sahod ko. Baba pa. Kaya mo, Bunso, pag ako nakasahod agad, ikaw unang babayaran.
Yan naman lagi siya sabi mo, kuya eh. Eh, pag nakasahod ka naman, sasabihin mo, kulang pa sa inyo. O sige na, bibigyan kita. Pero last na to ah. Eh, alam mo naman, maliit lang yung kinikita ko sa tindahan. Saka gastusin lang namin dito sa bahay, saka pagkain.
Andy, salamat ha.
Huwag ka magpasalamat, kuya. Babayaran mo yan. Sige, antayin mo ako dyan. Magtatakal lang ako ng bigas.
Remelin, talaga muna rito. Utusan kita.
Bakit po, Tay?
Bili ka ng toyo para maadobo ko yung kangkong sa sibuyas.
Tay, kangkong na naman po ulam natin. Nakaraan po sardinas. Kailan po ba tayo mag-uulam na masarap?
Oo nga naman, Tay. Minsan naman magulam tayo ng manok.
Mga anak, pasensya na kayo ha. Maliit lang sahod ni tatay. Saka wala pa akong sahod. Hayaan nyo, pagkasahod ko, bibili tayo masarap na ulam. Itong kangkong, pagtiyagaan nyo muna. Alam nyo naman, pag nagluto ko, lasa manok.
Oo nga naman ate, pag si tatay nagluto, lasang manok.
Ay naku, Tay. Akin na nga yung pambiling toyo para maluto niyo yung adobong kangkong na lasang manok.
Ito na anak, bili ka ng toyo ha, saka sibuyas ha. Para mailuto ko na adobong kangkong natin. Oh, sarap ng adobo ko, lasang manok. Madagdagan pa ng toyo, palara, lalo sumarap.
Oh, Ryan, paano? Yung bayad sa bahay, ilang buwan na, hindi ka nakakapagbayad. Nagagalit yung asawa ko. Kala niya, porket magkapatid tayo, pinalilibre na lang kita sa bahay. Maawa ka naman sa akin, bayaran mo ako, ako pinagagalitan ng asawa ko eh.
Kuya Agustin, pasensya na. Sabi mo rin kay ate, pasensya na. Lagi lang tagang delay yung sahod ko. Hayaan mo, kung nakasahod ako, magbabayad agad ako.
Ryan, hindi ko na problema kung nadidili yung sahod mo sa trabaho. Eh ako binubunga nga ng asawa ko eh, hindi ka nakakapagbayad. Pero huwag kang mag-alala, sige, kakausapin ko asawa ko na magbabayad siya. Pero yung pangako mo, tuparin mo. Pero pag hindi ka tumupad sa usapan natin doon at pinalis ka ng asawa ko, wala na akong magagawa kahit na magkapatid pa tayo.
Oo kuya, pasensya na talaga. Gagawa ko ng paraan.
O sige na, sige na, alis na ako. Basta gawa mo ng paraan ha.
Ay, pre, pre!
Oh, pare, bakit? Ano problema?
Eh, pre, buti nakita kita. Pinuntahan kita doon sa inyo eh. Wala ka eh. Magbabayad ako ng utang ko, yung kabuuan kong inutang ko sa'yo.
Hindi, teka, sandali. Tatabi ko lang to. Nakaharang tayo sa daan. Sige, mag-usap tayo. Saglit lang.
Sige, pre.
Dito tayo, pare. Nakaharang ako. Angel, bumaba ka muna. O, pare, ano, okay na ba?
O, pre, ito yung tatlong libong kulang ko.
Okay, pare. Thank you. Sige. Ano, pag kailangan ulit ng pera, mangutang ka ulit sa akin, ha? Good pay ka naman, eh.
Sige, pre. Eh, sa susunod, baka kailanganin ko ng pera eh. Bibili kasi ako ng bagong motor eh.
O sige, walang problema ba? Madali ka naman kausap, eh. Saka may tubo naman, eh. Sige, ako na, pare.
Ah, sige, sige. Salamat ulit ah. Sige, sige.
Sige, sige, thank you na, pare. Tara na, Jel. O, Ryan. Ko pala.
Kuya, eh, baka pwede mo akong pautangin. Tubuhan mo na lang din. Kasi magbabayad ako kay Bunso, saka doon sa upa ng bahay ko.
Ano, Ryan? Ano yung sinasabi mo? Mangungutang ka na naman sa akin. Eh, di ba may utang ka pa nga sa akin? Tapos sasabihin mo, mangungutang ka na naman. Eh, sinasangkalan ko lang nga tayo magkapatid eh. Binabayaan ko na nga yung utang mo eh. Tapos sasabihin mo, tutubuan mo pa. Eh, yung mga kapatid nga natin, di mo pa nababayaran. Di ba may mga utang ka pa?
Ano pa? Di pa nababayaran ni Tito Ryan yung utang niya? Nako, paano pag nalaman to ni Mama? Baka mag-away na naman kayo.
Yun na, Angel, tumahimik ka dyan. Ako nang bahala rito sa Tito Ryan mo. Huwag mo na lang sabihin sa mami mo. Sige na, Ryan, di na kita mapapera. Baka mamaya pag pinairam kita, mag-away na naman kami ng mag-asawa. Ah, sige na, tumabi ka na dyan.
Ate Remy, si Ate Angel oh. Hi, Ate Angel!
Huwag mo nga ako matawag-tawag na ate.
Diba, Angel? Pinsan mo yan?
Oo, mga pinsan ko yan. <laughs> Mga pinsan kong mahihirap. Tapos, ang hilig-hilig mangutang, di naman nagbabayad ng utang.
Grabe ka naman, Angel, magsalita. Parang hindi mo kami pinsan. Ginagawa naman lahat ng tatay ko ah, para makapagbayad sa inyo.
Gumagawa ng paraan? O gumagawa ng dahilan para hindi makabayad ang tatay mo sa mga inutang ninyo sa amin? Halos lahat ng kapatid ng tatay mo, nautangan niya na. Hanggang ngayon, hindi niya pa nababayaran. Tapos, ang lagi niyang dinadahilan, pangako, gagawan ko ng paraan, babayaran ko. Hanggang sa napako na yung mga pangako niya.
Salbahe mo naman! Huwag ka mag-alala! Pag nakahanap akong trabaho, babayaran ko lahat ng utang ng tatay ko.
<laughs> Ikaw, magbabayad ng utang? Hihintayin ka pa namin lumaki. Nagpapatawa ka ba?
Kaylee, tama na yan. Umuwi na lang tayo.
Ba, sila na nga tong may utang, sila pa tong may ganang magalit. No?
O mga anak, nandiyan na pala kayo. Tama-tama, maghahain na ako at makakain na tayo. O mga anak, ba't mga nasimangot kayo? Nawala tuloy mga ganda nyo. Emeline, Kylie, may problema ba?
Tay, wala naman po.
Ano ka ba ate? Sabihin na natin kay tatay. Tay, ba't ganyan po yung pinsan namin? Sabi niya po, di ka daw po nakapagbayad sa utang mo. Parang tingin po nila sa atin, ibang tao.
Oo nga po, Tay, di ba ang magkakapatid nagtutulungan? Bakit po sila ginigipit ka dahil may utang ka?
Tama ka nga dun, Remelin. Lahat ng magkakapatid, nagtutulungan. Pero minsan, hindi lahat ng magkakapatid, pare-parehas ng ugali. Sino pang kadugo mo, siya pa manggigipit sa'yo at pahihirapan ka pa. Pero mga anak ha, hindi maiiwasan na magalit sila sa atin dahil may utang tayo sa kanila na hindi natin nababayaran. Pero mga anak, huwag kayong magtatanim ng sama loob sa mga tito nyo ha, saka sa mga pinsan nyo. Kahit pa paano, nakatulong sila sa atin.
Opo, Tay, pangako po. Lahat ng sinabi mo, tatandaan namin. Di ba, Kaylee?
Oo nga po, Tay.
Oh, Ryan, nandiyan ka pa?
Oo, boss.
Nag-uwi na lahat ng kasama mo ah.
Nag-overtime mo, boss, para bukas, iba na yung gagawin ko.
Baka naman masobrang ka sa sipag niyan. Pero sa bagay, tama yan. Kailangan magsipag ka para maabot mo yung pangarap mo. Kasi pag tatamad-tamad ka, hindi mo makakamit yung pangarap mo. Pero huwag mo pa rin pababayaan yung sarili mo ah.
Opo, boss. Huwag kayong mag-alala. Inalagaan ko naman yung sarili ko. Saka kailangan ko po magsipag. Gawa po nag-aaral pa po yung mga anak ko. Ang babayad po ako ng mga utang ko pa.
Tama yan, Ryan. Dahil nakikita naman kita ng magandang performance, malay mo, bigla kita i-promote para maging maganda naman yung mga sasahurin mo at makapagbayad ka ng mga sinasabi mong utang.
Talaga po, boss. Malaking tulong po sa akin yan. Kung sakali po mo, promote niyo po ako.
Oo. Sige, huwag kang mag-alala, Ryan. Gagawin ko ang lahat. Basta, pangako mo, huwag kang magbabago. Pagpatuloy mo yung magandang gawain mo na yan. O paano, Ryan? Alis na ako.
Sige po, boss. Ingat po kayo.
Randy, ito yung utang ko. Babayaran ko na lahat. Total, matagal naman yung utang ko, kaya pinasobrahan ko na.
Ganun ba kuya? Maraming salamat ha. Saka pala, kuya, pasensya ka na ha. Minamadali kita magbayad. Eh alam mo naman, may kanya-kanya na tayong pamilya. Saka ito lang yung hanap buhay ko. Saka pala kuya, maigi naman, gumanda na yung buhay mo.
Sige, tol, Randy. Punta ako kay Kuya Barok. Babayaran ko na siya.
Sige kuya, maraming salamat. Ingat po kuya.
Sige, tuloy na ako.
Papa, si Tito Ryan ah.
Oo nga, no. Oh, Ryan, bakit? Ano problema?
Wala naman kuya. Kaya ako pumunta dito sa'yo. Babayaran ko yung utang ko. Ito kuya, nandiyan na yung interest. Binigay ko na. Dahil matagal na yung pagkakautang ko.
Ayos to, Ryan. Sakto ah. Wala pa naman akong pera ngayon. Alam mo naman, naipit yung mga pera ko dahil sa pautang. Eh, ngayon may panggastos na kami sa bahay. Okay, Ryan, salamat. At nagpapasalamat rin ako at tumigigil na rin ang buhay mo ngayon.
Oo kuya, nagpapasalamat din ako sa taas. Ah kuya, tuloy na ako. Kasi mabayad pa kay Kuya Agustin.
O, sige na, sige, sige. Ingat ka, ingat.
Pagpapawis din, sarap.
Kuya, Kuya Agustin.
Oh, ba't napunta ka rito? Kararating ko lang, galing akong basketball, nagpapapawis ako eh.
Ganun ba kuya? Kuya, kaya pala ako napunta rito. Magbabayad ako ng utang ko sa'yo.
Ah, ganun ba? Yung kakulangan mo sa bahay.
Oo nga pala kuya.
Oh, ayan. Buti naman, nakabili ka na ng sariling lupa. Kahit na maliit, saka pinatatayo mo ng barong-barong, okay lang yun. At least, masasabi mo, may sarili ka ng bahay at lupa.
Oo nga kuya eh. At least may sarili na akong bahay. Paano kuya? Kasi yung mga anak ko nagyayaya na sa bagong bahay namin para makita raw nila. Tuloy na ako kuya.
Oh, sige, ingat ka ah.
Mga anak, ito yung bagong bahay natin. Ito na yung nabili kong lupa. Saka patayo ako ng bahay.
Tay, ang laki po ng bahay natin. Tay, bigyan niyo po ako ng kwarto doon ah.
Oo anak, mamili ka na ng kwarto ron. Pero anak, pasalamat tayo sa boss ko. Hindi dahil sa kanya, hindi tayo magkakaganitong bahay. Kung di ako na-promote anak, hindi lalaki sahod ko. Tara anak, tingnan natin yung magiging kwarto mo.
Sige po, Tay. Gusto ko po makita yung magiging kwarto ko.
Tara!
Tay, nakakalula naman dito ang taas.
Ate, ako rin. Tay, ayun po yung bahay nila, Tito.